Yan, hello, hello. Magandang umaga sa bawat isa. Life is real. Yan, dito naman po tayo, no? Yan, medyo nasa bahay tayo ngayon. At yun, mag-share lang tayo ng konti, no? Kasi talagang mahirap yung, kumbaga sa amin, mga OFW nasa bahay, mahirap tayong kumuha ng mag-video. Kasi syempre, andyan yung mga amo, minsan yung mga bata malilikot, minsan yung maraming kang gustong gawin, hindi mo magawa, diba? Kaya minsan yung parang pahapyaw, kung saan may time ka, doon ka magba-vlog, doon ka gagawa, kasi nga yun yung oras natin, no? Medyo mahihirapan <laughs> tayo. Kaya yun po, so yun ang reality ng isang OFW, medyo mahirap siya, no? Kaya pag may time, doon ka lang talaga gagawa ng lahat, no? Minsan tawagin ka, minsan nakita niyo sa mga vlog ko, kasama ko yung bata, minsan iyak, <laughs> minsan gano'n, minsan yung siya na lang maifo-focus. So, mahirap po, ano, bilang isa, hindi ka makafocus talaga siya. Pero kailangan mong gawin para meron tayong i-upload, para meron tayong mailagay, diba? Kasi napakabuti pa rin ng ating Panginoong Jesus. Kaya rin po yan. So, yun lang po mai-share ko. At syempre, lagi tayong mag-pray, lagi tayong maging abala sa ating Panginoon din. Yung mind natin, yung puso natin sa Panginoon, kahit busy-busy tayo, at least go on pa rin tayo. Ingat-ingat po and God bless you all. Bye for now.